The bees warning. Ayun. Lumipat sila, guys. Ayan. Dito yan kasi sila nakatira. Oh. Yan. Wala kasing hangin tapos mainit kaya lumipat sila. Yan yung mga box nila. Pumunta sila doon sa pinag anuhan ni Carl. Ayan. Mainit kasi, guys, tapos walang hangin. Ayan, nandito ang mga bees sa aking likuran. Nag-explore. <laughs> Ayan, magpakagat <laughs> tayo. Hindi naman sila daw nangangagat. Na. Ayan, lumilipad sila nasa likuran ko. Paalis kami. Nag-swarm na naman ang mga bees. Ayan. Nag-ano na naman sila, guys. Lumipat sila. Ay, Diyos ko Lord. Diyos ko Lord. Daghan kaayo sila. Ayan. Ganyan lang sila. Ayan. Napaligiran na ako ng bees. Paalis kami pero nandyan sila lahat. Guys, nag-swarm na naman ang mga bees. Nanggawas na po sila. Daghan kaayo. Namal. Ay, kay naa may balay arite. You know, ang dami nila, oh. Nag-swarm na naman, guys.
Open na sa sakyanan ba? Musulod na.
Musulod na inog open. Ayaw pag open open. No, naa sila dira ti oh, nang may bakante ba.
Di, nabalhin sila dito
Naguro ang queen diha.
Dato nila, basta mag-swarm sila.
Dugay ra ko na mamahawa. Gahapon diya sila oh.
Oh, naa na din ha.
Kanaw, kanaw, no.
Oh, naa na din ha ni ko ni Balhin sa ingon pa I cannot transfer them yet na. Pasagdan lang niya din.
Nakabaga kaayo no.
Hala, baga kaayo ang bees, guys. Nanggawas sila.
Ito pa doon.
Eh, magpapa ako doon?
Hindi lang sa mama. Sa mag-swarm na sila.
Pagilom niya. Nanggawas sila, oh, daghan kaayo. Grabe. The bees warning. Ayan, naglipat sila, guys. <laughs> Nakaamoy sila ng ano. Galing yan sila doon sa kabila. Lumipat sila.
So nandako sila sa ako no.
Na sila nang open na box ba? Naguro ang iyang mother.
Dugay-dugay Na, kinuha ko.
Hindi naman sila nangangagat.
Di na siya maunsa no sa
<laughs>
Dili na, ano na sila. Farm. Oh, sorry.
Ay, okay na tayo.
Ako sa may ano, sikat.
Muwal pa ni.
Wait lang. Wala, makahadlok kayo guys. Nanggawas tanan ang bees. Aray, aray. Nanggawas sila. Daghan kayo. Oh. Unsa? Nag-swarm. Og si tatay pa nag-swarm. Nanggawas sila guys. Oh, daghan kayo.